Magandang umaga po. Ito po ko ngayon sa loob ng aming bahay. Medyo humuhupa na ang baha sa amin. Kagabi ang lalim hanggang doon sa may tabla na yun. Ayun, daming basura namin. Naglutangan. Mamaya, kailangan na naman namin magligpit pag kumati. Isang araw lang na malakas ang ulan. Nasa bayan ng high tide, ayan. Baha na. Mamaya pupuntahan ko yung garden kung may pag-asa pang mabuhay. Kagabi pa may baha, lubog. Ayan na yung tanim kong okra, oh. Nabuwal na. Okra yan, oh. Ngayon pala namumunga, inabot na ng baha. Yan pa yung papaya ko, oh. Sigurado patay na yan. Kahapon pa yan nakalubog, eh malalim pa tubig. Oh, malalim pa tubig sa amin. Sana kumati na mamaya. Kulungan ng ibon ko, nakahapay na. Wala silang tibog ngayon, malalim dun. Mamaya na lang kain nyo. Ito na yung tubig, oh. Lalim pa. Natangay na lahat yung aking mga abubot, oh. Ang aking basura, dami. Magliligpit na naman kami. Ito pa yung tanim kong sili. Nabaha. Patay na to. Nalunod na sila. Ito na ako sa likod bahay namin. Pupunta ako sa garden, oh. Hanggang tuhod ko na. Ay, Joseph. Tingnan ko lang yung aking garden. Kung may pag-asa pa itong mabuhay. Pero palagay ko wala na. Yan, oh, yung tanim namin papaya. Sigurado, dead ball to. Yan yung garden ko. Wala na. Hindi nakita. Puro tubig na. Kaya mahirap maghalaman dito sa amin pag tagulan.
Konting ulan lang, baha. Ayan o, yung talbusan ng kamote, wala na. Ayun yung talong, yung saluyot. Ito na yung okra ko, oh. Yung aking okrahan. Ito lang nalitaw. Dahon na lang. Hindi ko alam ngayon kung mabubuhay pa to. Dahil ilang araw nang nakalubog. Lumubog siya kagabi. Yan nga pala yung ginawa kong balag, oh. Gumagapang na yung aking patola. Pero sa ngayon, di ko alam kung mabubuhay pa yan. Lalim ng tubig, oh. Kaya dito sa amin, medyo mahirap maghalaman pag tag-ulan. Dahil merong baha. Titingnan ko nga yung ilog kung gaano kalalim. Kaya tayo dito sa hagdan. Yan na ilog. Lalim. Lalim ng tubig. Pero wala nang agos. Ayan yung barge nila. Yan yung gumagawa sa ilog. Tigil sila ngayon dahil may bagyo. Namumulaklak naman tong aking mga okra, oh. May mga buko na. Sayang, mukhang hindi na pakikinabangan. May buko na lahat. Isang buwan to, pakikinabangan na, pero ngayon wala na. Lugi ah, lugi na negosyo.